Ah. Pwede rito, dito, napag-picture tayo dito eh. You know, good morning! <laughs> Hi! Siyempre, Saturday, Saturday morning, may ride ng TropangSalaBikers. Pupunta lang kami sa sinasabing The Netherlands of the South, yung bagong tayong pasyalan sa Silang, Cavite. Ang Perlas ng Silang. Ano? Let's go! <laughs> Hi! Okay, yan. Dito kami dumaan sa may Bulihan, papunta rito sa may Eton. Papunta doon sa may Santa Rosa Tagaytay Road. Okay, Santa Rosa Tagaytay Road, yan. Kung tutuusin, pwede mo kami dumaan doon sa may Cardiac. Pero dito na kami dadaan, papunta ng Silang. Let's go. Ay, mga kasama natin, nasa na Pisaga. <laughs> Tapos Kuya Ramon, nasa likod. Let's go. Makulimlim. <laughs> Huwag naman sana umulan. Ganda panahon, sana panigento. Sana hindi umulan. <laughs> Let's go. Space Naga, o pinapatag. Santa, Santa Rosa Tagaytay Road, ang bilis. <laughs> Lapit na kami sa may P N P A. Dire-diretso lang yan. <laughs> Nawala na Space Naga. Ginawa na kami ni Kuya Ramon. <laughs> Ah, dito sa parting Silang na to, yan. Sa mga bibili ng mga furniture na yari sa kahoy. Dito. Marami rito. Pwedeng made to order. Okay. Actually, pwedeng dumiretso doon. Ayan, doon. Sa may papuntang tulay. Pero dito raw kami kakana na. Papuntang Barangay Ulat. Dito. Let's go. Ah, pag dito ako dumaan, Rolling Hills. Ahon Lusong. Ha? Okay, nalagpasan na namin to. Pero ito pala yung amin dapat kinaliwan kanina. Sa The Hills.
Continue for one kilometer.
Dito pala dapat. Ah. Ah. Ayan, kalsada. Maliit lang pero payapa daan. Diba?
Payapa.
<laughs> Ay, isa.
Payapang maahon.
Ahon nga. <laughs> Ha.
In two hundred meters, turn right.
Ayun, kakanan daw kami. After two hundred meters. <laughs> Yun, nung nakita namin yung court, full court, oh, kumanan kami, doon kami kumanan. Ayun yung sinabi ng Google Map na in two hundred meters, turn right. Okay na yun. Tapos dito, mga one kilometer daw, dire-diretso. The log cabin, ayun, doon. Nadaanan na namin. Nasa Pulong Bunga na kami. Parang malapit na kami doon sa Perlas ng Silang. Tara, let's go.
Turn left onto B R G Y, Balite one, B R G Y, Ulat.
Ayun, narinig na. Okay, kakaliwa na raw kami rito sa Barangay Ulat Road. Okay, dire-diretso lang daw to. May napagtanungan ako mga bata rito. Pag nakita raw yung House of Maharlika, doon daw, doon daw tayo kakanan. Oh, tapos yan, dire-diretso lang din daw. Let's go. Saint Francis of Assisi Chapel. Ah, mga brad, dito sa Pulong Bunga. Salute! <laughs> Capital S inyo, mga tol. Ahon to. Okay. Ito pala tandaan, House of Maharlika. Tapos may maliit na kanto dyan. Yan, papasok tayo dyan. Papuntang Perlas ng Silang. Yan. Ay, diretso. Ito yung galing Santa Rosa, Tagaytay Road. Doon kami galing sa Barangay Ulat. Dito tayo ngayon. Let's go. Maghanap din yung ahon na yon. <laughs> Ha? Ang layo na nila. Tapos stop, para di ka maligaw. Nasa tamang daan ka yan. Dito, madadaan mo A E Game Farm. Yan. <laughs> Ito, kabila, House of Maharlika. Ha! Let's go! Yan daan eh. Rolling. Ano galing? Malalim na lusong, tas ahon. Let's go! Okay, seven fifty-three in the morning. Yan. Dito na kami sa Perlas ng Silang. Flower Park Restaurant and Events Place dito sa Silang, Cavite. Yun, oh, okay. Nandito na kami sa Perlas ng Silang. Ngayon, ang entrance lang, pagpapasok ay one hundred pesos. Pero mas pinili namin tatlo. Ayan. May buffet breakfast for three hundred thirty-nine pesos including the entrance. Total naman, di pa kami nakain. So, dito na rin kami magbe-breakfast. Only breakfast sa buffet. Let's go!
Alam mo, hindi sumama si Perde si J R.
Oh, bakit?
Pababae yun.
Yun! <laughs> Lagot kayo ngayon. <laughs> Let's go! Okay. Sisimula na kami mag-breakfast dito. Only buffet breakfast. Oh, ayan.
Ayaw, ayaw nyo kasi. <laughs> Ayaw nyo.
<laughs> <laughs> Okay, Perlas ng Silang. Tingnan natin kung ayos yung kanilang breakfast buffet dito. Let's go! Okay, tapos na mag-breakfast. Ayan. Mag, mag-iikot-ikot kami rito at magpi-picture taking. Ayan. Kuha tayo ng reels nito, i-upload natin sa ating Facebook page. Gawa tayo ng short clip. Ayan. <laughs> Malawak to. one hundred pesos ang entrance.
Ang ganda dito!
<laughs>
Nasa Baguio kami.
Magugustuhan to ng mga plantito at plantita. <laughs> Saya, ang daming klase ng halaman at bulaklak dito. Na talagang masusulit ng mga plantito at plantita.
Ayan. Eh, marami yata isda raw na yun. Ayun, oh. Tayo, picture tayo doon, Perlas ng Silang.
Ayan, meron din. Yun o, okay. Parami ng parami tao. Talagang pinupuntahan tong Perlas ng Silang dito sa may Silang Cavite. Uh, kung gusto nyo malaman ng ruta, i-follow nyo ako sa Strava. Makikita nyo ang ruta kung saan kami dumaan at kung saan kami dadaan pa uwi. Okay naman sa mga short ride, pwede rito. Ayos. Yan. Nakaka-relax eh. Tamang-tamang puntahan ng pamilya.
Ayan naman yung isa. Ayan, ayan.
Okay, nine ten in the morning. Yan, uwi na kami. Ayos na picture taking ng dalawa rito. Nakapag-photoshoot na yung dalawa. <laughs> May pinicturan din yung dalawa rito. <laughs>
My chicks!
Tama na. Ride out na ulit. Let's go. <laughs> Hi. Okay, nine fifteen in the morning. Alis na kami dito sa Perlas ng Silang. Balik na kami dito sa binabaan namin. Tapos, ang plano, magtatagaytay Road na kami. Hahanapin namin ng Santa Rosa Tagaytay Road. Doon na kami lulusong. Yun yung dalawa. Ayos yung lugar. Bukas sila from eight A M to eight P M. Basta yung lalo yung may hilig mag-picture taking. Swak na swak ang Perlas ng Silang. Ano? Ride out na. Let's go! Hi! <laughs> Okay. Nabagtas namin ang Rolling Hills. <laughs> Ahon lusong to na. Ahon kami ng konti. Ha. Okay. Tagaytay Santa Rosa Road na kami. Ito yung isang daan papunta doon sa Perlas ng Silang. Ayan. Diretso doon. So yun, ito yung papuntang People's Park. Tapos kakaliwa na nga kami. Dire-diretso na kami pa Nuvali. Okay. Let's go. Okay. Paboritong parte ng pagbabike, lusong! Woohoo! <laughs> Approaching Malitlit. Kakalagpas lang namin ng Eton. <laughs> Init. ten A M pasado pa lang, init na. Sobra. Sila. May dalawa, may dalang Chico, yung dalawa. Namili. <laughs> Okay, Barangay Sala na. ten forty in the morning. one, two, three.
You know.
Yun na, okay. ten forty-five in the morning. Ayan. Nandito na kami sa bahay. Kasama na nga dalawang makukulit na bata. <laughs> Ah, kamusta ang ride? Okay ang ride. Ah, malapit lang yung pinuntahan namin. Pero syempre, sasabak sa ahon dahil Tagaytay Santa Rosa Road. Ngayon, kamusta yung Perlas ng Silangan? Okay naman, talagang pasyalan. Tapos si, yung mga, mga hilig mag-picture taking, yun, tamang-tama sa inyo yun. May entrance siya, one hundred pesos. Tapos kung mag-only breakfast ka nga, ah, three hundred thirty-nine pesos. Ah, nagbubukas ng eight A M, nagsasarado ng eight P M ng gabi. Madaming napunta, marami nung umalis kami eh. Marami nagdatingan pa eh. Ah, paano? Hanggang sa susunod na ride, maraming maraming salamat. Paalam! Oh, God bless and ooh!
Stay safe.